Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang mga tanim natin ng mga mais. Ayan guys, tapos dito sa gitna, may tanim tayo dito na kalabasa. At ito naman, nagtanim din tayo ng panibagong mais. Ayan, tapos meron din dito sa kabila. Dito ko lang tinaniman sa gilid ng mga ano natin. Yung ibang lupa dito matigas. Kaya pinili ko lang yung pinagtaniman ko ng mais. Yung mga malalambot na lupa lang at saka yung mga matataba na lupa na pwedeng pagtaniman ng mga mais. Ayan. Ito yung pangalawang tanim natin na mais. At meron din doon sa taas, malapit sa bahay. Siguro mga ano pa lang to, mga isang linggo. 1 week or 2 weeks na ata siguro to. Ayan. Simula nung tinanim natin. At dito sa gilid meron din sa tabi. Ayan. Ito yung nauna naman. Nauna natin na tinanim. At meron din tayo dito ng sili. Tapos meron din tayo dito ng kalabasa. Ayan, namunga na yung kalabasa natin. Medyo malaki na. Mga after 2 weeks, pwede nang tanggalin yan. Pwede nang i-harvest. Tapos meron din dito sa kabila, maliit pa. Yan. Dito meron din tayong tanim na kamote. Ayan. Hindi pa natin nalilinisan kasi marami pa tayong ginagawa. At ito nga pala guys, ano to eh, Madre de Agua. Tinanim natin Madre de Agua. Kaso wala pang mga dahon na nakikita. At ayan ang mga mais natin. Kaya yun, maraming salamat sa inyong panonood. God bless.